May kukwento po pala ako sa inyo tungkol sa nambuli na kinarma. O, bago ako magkwento, kung bago ka pa lang sa channel ko, welcome to my YouTube channel. O, ito na nga po. Nagkukwento na nga po ako. O, totoong istorya po ito ha. True to life story po ito. O, dati, meron akong kakilalang barbero. Mabait po siya at tahimik. Wala po siyang ginagawang masama. Tapos, nakursunadahan siya. Marami silang nangungursunada sa kanya. Ang ginawa niya, sinaksak niya ng gunting tapos sabay takbo ng mamang barbero. Kasi ba naman, sobrang daming naghahabol sa kanya. Pero sa kalaunan, sumuko din ang barbero at nakulong. Dahil self-defense ang ginawa ng barbero, sa kalaunan ay hindi naman siya nagtagal na nakulong. O, ano na nga ba ang lesson learned na matututunan natin? Dapat, huwag tayong nambubuli dahil ang akala mo na kayang-kaya mong saktan ay naunahan ka pang saktan. Bilog ang mundo. Di mo alam sa kakahanap mo ng gulo, nakahanap ka na pala ng katapat mo. Sino ba ang unang mamomroblema kapag ang anak ay nakasakit? Di ba ang magulang? Sila ang gumagastos sa mga nagawa mong mali. Kasi ano naman ibabayad ni Mamang Barbero sa kanya? Eh di ba? Dahil isa nga lang din siyang manggugupit. Malaki rin ang magagastos niya sa operasyon. Kaya sana magsilbing aral sa kabataan na palaging hanap ay gulo. Imbis na gulo ang hanapin, ay sana ay mag-aral siyang mabuti. Piliin ang mabubuting kaibigan. Hindi basta kaibigan, sinamahan. Dapat piliin mo na sila ang makakabuti sa'yo. Halimbawa, o nag-aaral silang mabuti, yun ang mga tropa na dadalhin ka. Hindi ka dadalhin sa liko, sa inuman, sa bisyo. Sa panahon ngayon, napapansin ko, marami na akong nakikitang kabataan ngayon na mga pasaway. Sa bagay, sabi nga nila, you learn from your mistakes. Pero kapag paulit-ulit kang gumagawa ng mali, may natutunan ka ba? Ang barkada ay masarap yan, kainuman. Masarap kung saan ang puntahan. Pero sa huli, kapag ikaw ay nagkasakit, sa tingin mo, maaalagaan ka ba nila? Kaya dapat pumili ng barkada na mapapayuhan tayo ng tama. Hindi yung pag may pera ka lang, ayun, palagi mong kasama. Para di tayo matulad sa ating kwento. Isip munang mabuti bago gumawa ng masama. Dahil madaling pasukan, mahirap labasan. At sa huli, ikaw din ang mamomroblema at makikita mo kung sino talaga ang tunay.